Minamahal na Diyos, aming mapagmahal at mahabaging Ama, lumalapit kami sa iyo na may pusong puno ng pasasalamat, kinikilala ang iyong presensya sa bawat detalye ng aming buhay. Ikaw ang Panginoon ng lahat, at alam mo ang pinakapusod ng aming pagkatao. Ngayon, habang iniisip namin ang iyong salita, humihiling kami na ang iyong banal na Espiritu ay sumama sa amin, bigyan kami ng liwanag sa aming pang-unawa at buksan ang aming mga puso sa mga aral ng kasulatan. Nais naming marinig ang iyong tinig, Panginoon, na gumagabay, nagpapalakas, at nagpapasigla sa amin. Naway maging inspirasyon ang pagbabasa na ito, na magpapabago sa aming kaisipan, salita, at mga gawa ayon sa iyong kalooban. Puspusin mo kami ng iyong kapayapaan at karunungan, at bigyan kami ng kakayahang mamuhay ng may dangal para sa iyo. Naway bukas ang aming mga puso at isip upang tanggapin ang mensaheng ito, at magdulot ito ng pagbabago sa aming pang-araw-araw na buhay. Hinihiling namin ito sa pangalan ni Jesucristo. Amen. Mga minamahal na kapatid, sabay-sabay tayong magnilay sa isang talata na puno ng lalim at sagana sa mga aral. Inaanyayahan ko kayong lahat na buksan ang inyong mga Biblia sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas, Kabanata 3, mga talata 23 at 24. Ang talatang ito ay nagdadala ng mensahe tungkol sa kababaang loob, dedikasyon, at pagiging tapat sa ating layunin, na nagtuturo sa atin na gawin ang lahat ng taos puso, na parang para sa Panginoon mismo. Si San Pablo, sa pamamagitan ng kanyang mga sulat, ay nagtuturo sa atin ng kahalagahan ng pamumuhay ng may integridad at kasaganahan, at ang talatang ito ay isang malinaw na halimbawa ng tawag na ito. Narito ang pagbasa. Anuman ang inyong ginagawa, gawin ninyo ito ng buong puso, na parang para sa Panginoon at hindi para sa tao, yamang alam ninyo na mula sa Panginoon ay tatanggap kayo ng gantimpala bilang mana, sapagkat si Kristo na Panginoon ang tunay ninyong pinaglilingkuran. Salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang mga salita ni San Pablo ay nagpapaisip sa atin tungkol sa ating mga layunin at ang tunay na kahulugan ng ating mga gawain sa araw-araw. Pinaalalahanan niya tayo na lahat ng ginagawa natin, maging malaki o maliit, ay dapat gawin ng may katapatan, pagmamahal at dedikasyon, sapagkat sa huli ito ay para sa Diyos. Ipinapaalala niya sa atin na hindi para sa papuri ng tao o upang mapansin, kundi bilang paglilingkod sa Panginoon. Sa mabilis na takbo ng ating buhay, madali tayong nakakaligtaan ang tunay na layunin ng ating mga gawain. Madalas, ginagawa natin ang mga bagay bilang isang tungkulin, upang matugunan ang inaasahan ng iba o upang mapansin. Ngunit pinapaalala sa atin ni San Pablo na sa bawat gawain, pinaglilingkuran natin si Kristo. Kapag sinasabi niya na gawin natin ang lahat ng buong puso, Iniimbitahan niya tayong magtrabaho ng may kagalakan at may puso na nakatuon sa kabutihan, katarungan at katapatan. Ang ganitong ugali ay hindi lamang nagdadala ng mabuting resulta, ito rin ay isang dalisay na layunin at motibasyon na nakalulugod sa Diyos. Ang puso na binabanggit ni San Pablo ay sumasagisag sa ating kalooban, sa ating pagkatao. Tinatawag niya tayo na kumilos ng may integridad at iayon ang ating mga layunin sa mga halaga ng kaharian ng Diyos. Kung gagawin natin ito sa trabaho man, sa pag-aral, sa ating mga relasyon sa pamilya, o maging sa mga simpleng gawain, tayo ay nagtatanim ng mabuting binhi. Ang paglilingkod sa Diyos ay hindi nakadepende sa kung saan tayo naroroon, kundi sa paraan ng ating pagkilos sa bawat pagkakataon. Habang ninanamnam natin ang talatang ito, dapat nating pag-isipan kung paano natin ito maiaangkop sa ating pang-araw-araw na buhay. Ilang beses tayong gumagawa ng mga bagay dahil sa obligasyon o upang mapansin. Paano kaya kung gawin natin ang lahat para sa Diyos? Isipin natin ang bawat maliit na aktibidad, mula sa mga gawaing bahay hanggang sa mga mas komplikadong gawain sa trabaho, na ginagawa upang mapalugod ang Diyos. Ang pagbabagong ito ng pananaw ay makapagpapabago sa ating saloobin at lakas. Kapag inilalagay natin ang Diyos sa sentro, nagkakaroon ng mas malalim na kahulugan ang ating gawain, sapagkat kahit hindi tayo napapansin ng tao, nakikita ng Diyos ang bawat detalye. Pag-isipan natin ang ilang aspeto sa pang-araw-araw na buhay. Sa trabaho, kapag inialay natin ang ating trabaho sa Diyos, natatagpuan natin ang mas malalim na kahulugan sa ating mga gawain. Hindi mahalaga kung tayo ay napupuri o hindi, dahil alam nating para sa Panginoon tayo nagtatrabaho. At kapag ginawa natin ito ng may kagalakan at dedikasyon, natatamo natin ang kapayapaan at kasaganahan sa ating buhay. Sa mga relasyon, ang talatang ito ay nagbibigay inspirasyon sa atin na kumilos ng may respeto at maglingkod sa kapwa ng may taos-pusong pagtingin na nakikita ang presensya ng Diyos sa bawat isa. Sa paglilingkod sa iba, pinaglilingkuran natin ang Diyos. Ang pagkaalam nito ay nagpapatibay ng ating pasensya, malasakit at pagmamahal, kahit sa mga panahon ng pagsubok. Sa mga gawain sa araw-araw, kahit sa mga simpleng gawain tulad ng pag-ayos ng bahay, pagluluto, o paglilinis, maaari nating isabuhay ang katotohanang ito. Ang paggawa ng mga ito ng may pagmamahal at pasasalamat ay nagiging isang uri ng pagsamba at pagkilala sa kabutihan ng Diyos. Ipinapaalala rin sa atin ni San Pablo ang tungkol sa gantimpalang nagmumula sa Panginoon. Paalala niya na ang ating tunay na mana at gantimpala ay hindi galing sa tao, kundi mula sa Diyos. Kapag tayo ay tapat, ang Diyos ay mapagbigay at ibinibigay sa atin ang mga biyayang higit sa ating inaasahan. Ang mga pagpapala ay maaaring dumating bilang kapayapaan sa puso, kagalakan, paglago sa espiritu, at maging material na kasaganaan bilang bunga ng isang matapat at pinagpalang trabaho. Gaya ng itinuturo sa atin ni San Pablo sa pagbasa, sabay-sabay nating itaas ang ating mga puso sa Diyos sa panalangin, ialay sa Kanya ang lahat ng aspeto ng ating buhay, at hilingin ang Kanyang tulong upang lagi tayong kumilos ng may katapatan, kababaang loob at katapatan. Naway maisabuhay natin ang mensaheng ito, mamuhay ayon sa mga aral ni Kristo, at manalig na sa paggawa ng lahat para sa Panginoon, matatanggap natin ang Kanyang biyaya at gantimpala. Ngayon, ating bigkasin ang mga panalangin ng Ama Namin, Aba Ginoong Maria, at Aba Po Santa Maria. Nagtitiwala sa Panginoon at humihiling ng lakas upang sundin ang Kanyang mga utos at maisagawa ang lahat ng ating gawain ayon sa Kanyang kalooban. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo, dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama.
Amen.
Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Amen. Aba, Mahal na Reyna, Ina ng Awa.
Buhay, ligaya at pag-asa namin, Aba. Sa iyo kami tumatawag.
Mga Anak ni Eba.
Sa iyo kami dumaraing, nanghihinagpis sa lupang ito, na puno ng luha. Kaya nga, mahal na tagapamagitan, lingapin mo kami ng may awa, at ipakita mo sa amin si Jesus, ang mapalad na bunga ng iyong sinapupunan.
O Mawangis, O Mapagpala, O Matamis na Birheng Maria. Ipanalangin mo kami.
O Santang Ina ng Diyos, nang kami maging karapat-dapat magtamasa ng mga pangako ni Kristo.
Amen.
Panginoon, salamat po sa sandaling ito ng pagninilay at pagkikipagtagpo sa iyo. Alam naming walang nakakalampas sa iyong paningin, at kapag kami ay kumikilos ng may pananampalataya at kalinisan ng puso, palagi mo kaming ginagantimpala. Ngayon, natutunan namin ang kahalagahan ng paggawa ng lahat para sa iyo, anuman ang aming kalagayan o posisyon. Tulungan mo kami, Panginoon, na maisabuhay ang mensaheng ito. Bigyan mo kami ng karunungan at kababaang loob upang kumilos ng may pagmamahal at dedikasyon. Naway maisagawa namin ang iyong mga turo at maging saksi ng iyong pag-ibig. Palakasin mo kami sa aming paglalakbay at ipaalala mo sa amin na ang aming gantimpala ay nagmumula sa iyo, hindi sa tao. Amen. Maraming salamat sa bawat isa sa inyo na sumama sa akin sa pagninilay na ito. Naway ang mensahe ni San Pablo sa mga taga-Kolosas ay maging patuloy na inspirasyon sa atin, na nagpapaalala na lahat ng ating ginagawa ay para sa Panginoon. Hindi mahalaga kung gaano kaliit o kasimple ang ating mga gawain, kapag ito ay ginagawa ng may pagmamahal at para sa Diyos, ito ay nagiging dakila sa paningin ng Ama. Nawa'y pagpalain kayo ng Panginoon, palakasin ang inyong pananampalataya, at ipaalala sa inyo ang layunin ng bawat puso. Lagi nating tandaan ang ating trabaho, ang ating mga kilos, ang lahat ay para sa Panginoon. Nawa'y mabuhay natin ang katotohanang ito araw-araw at maranasan ang kapayapaan at kagalakan na dulot ng paglilingkod sa Diyos. Nawa'y mangyari ito.